Ay ko. Bigyan mo na lang yan si Rando. Oo, oh, malapit na yan. Dito, gusto mo dito ilagay? Tagalin mo. Ah, yan pala. Eh, magka-terno ba? Oh, sige, sige, yan na. Hi guys! Nandito kami ngayon ni Papzy sa kusina. At ito, asikasuhin namin yung sili. Ayan, i-blender na namin para maluto ko na ngayon. Try mo muna yan, Papa, nang walang mantika. Oh, see? Kasi may juice yan. Stop mo. Ayan. Mm. Lalagyan namin ng mantika. Kasi kapag tubig, kapag niluto na, ano yun, matagal ko pang pa titiningin. Oo, tatanggalin ko pa yung tubig. So, mantika na lang yung nilagay namin. Yummy, yummy! <laughs> Okay pa. Sige. Ayan, nagdagdag uli kami ng oil. Mm. Oh, maganda na. Okay na siya. Okay guys, successful yung ginawa namin ni Papang.
Pero dandahan yung apoy dyan, baka masunog.
Oo pa. Mm-mm.
Didikit dito, manipis.
Okay. Isa pa. Next. Maanghang kasi sa kamay yan eh.
Mm.
Oh, kaya kailangan na mag-ingat. Huwag nyo na lang hawakan guys kasi baka mamaya mangamot kayo ng mata ninyo. Maanghangan talaga kayo.
Umihi kayo.
<laughs> O kung lalaki kayo tapos iihi, ay patay na. Ah, teka muna pang, tapos dagdagan natin. Lagay mo lala yung mantika. Lagyan mo lang. Sige. Ops. Idagdag mo uli mamaya. Matakaw lang sa mantika ito pero worth it naman guys. Yan o. Oh. Mas mabilis siya pag maraming mantika. And nagdagdag kami ng sili. Tapos nagdagdag din kami ng ano, mantika. Mas mabilis kaysa kanina. Guys, meron ako ditong hinimay-himay na hita ng manok. Ayan, niluluto ko na. Lagyan ko ng asin.
Tapos hiniwa-hiwa ko ng ano, ng maliliit na ganyan, oh. Oops. Tutustahin ko lang ito. Lalagay natin doon sa ano, chili paste natin. Mm. So ito na guys yung ano, yung manok. Mm. Medyo tosta. Aray ko, tatay. <laughs> Natalsikan pa ako. Mm. Medyo tostado na. Tostado na. Tapos, i-off ko yun para hindi siya tumilansik sa akin. Yung mga aso, pinadala ko kay Papa doon sa ano, sa kwarto. Baka kasi maano sila nito eh, mahilab yung mata nila dito sa ano, sili. Yeah. Hindi siya kakasya doon sa maliit na ano, maliit na kawali namin. So dito ko na lang siya lulutuin. Mahina lang yung apoy kasi ang sili madali yan na mag ano, madaling uh, masunog. So ayan na guys. Yung iba talaga mga mantika ito, pero syempre lulutuin natin na mabuti para mawala yung tubig-tubig niya, yung katas-katas niya.
Meron pa doon ah. Container ko pa.
Meron pa? Asaan? Ay hindi, yung natira?
Oo.
Hindi na, lalagyan natin ng suka.
Hmm.
So ganyan lang guys. Tapos mamaya lalagyan na lang namin ng uh, garlic flakes. Haluin ko lang ng haluin. Parang kulang yung mantika niya, no pang?
Dami na.
Mantika?
Oh, lalabas yung mantika ito. Isang litro yun.
Oo, isang litro. Pero hindi ma ina-absorb nito ang mantika eh. Matutuyo ito.
Pag natuyo na.
Hmm. Lagay tayo ng asin. Hmm. Hindi ko lang alam kung okay na yan. Hindi ko naman ito malalasahan <laughs> guys kasi maanghang naman ito. Meron pang isa ako nakikita na ano, na muo-muo. Pero okay lang yan para katibayan na talagang ito ay purong sili. Hmm. Kailangan maligo tayo nito, Hal. Ayan o, wala na yung kanyang mantika. Ayan guys, dinagdagan ko ng asin. Parang kulang. Pero hindi ko naman nalasahan. Kasi ang ang anghang-anghang. <laughs> Ayan na. Hmm. Ay, ayun na Hal, oh. Nag-aano na yung mantika niya. Nag-i-stay na sa ibabaw. Pag ganun, pwede na siguro. Ayan guys, maglalagay na kami ng ano, ng garlic flakes. Mm. Mm. Tama na.
Ayan na guys, oh, luto na ito. Pwede na. May babaw na yung mantika niya. Patayin mo na. Mm-mm. Ayan. So, bukas na lang uli. Kasi mga aso namin, baka mamaya delikado sa kanila itong anghang nito eh. Maamoy nila, napaka-sensitive nila. Ayan oh, may babaw na. <coughs> Kasarap oh. Mauna na garod ako.
Oo, sige pa.
Mm-mm. Kumakain na si Bella dito. Si Sky doon papakainin sa akin dalawang bubwit. Yan, nakakain na sila lahat. Si Bella doon siya sa baba kumain. Ang galing nila kumain, guys. Magmamap pa kami dyan. Pero hindi naman marumi yung ano, pinagkakainan nila. Very good ah. Good job. Hi, guys. <laughs> Tsura ko lang. Good morning. Okay, tara na, tara na. Doon na tayo kay Papa. <laughs> Good morning, bebe. Labas na tayo kay Papa. Okay, go. <laughs> Mamadali. Bukas na ba yung pintuan dyan? <laughs> Bumalik kasi sarado pa yung pintuan. O, tara na, dito. Dito, baby. Hmm, nandyan na si ano. Si Puti. Hmm, dali na. Go. <laughs> Ano yan pa? Sinasabi mo, good morning.
Morning.
Ano sinasabi mo?
Yung bulaklak ng ano mo, yung dalawa yung imported.
Tinangko ng bugambilya. Meron na daw ano yung namulaklak na daw yung dalawang imported natin.
Hmm? Nangunguna na naman yung
Oh, gusto nyo kayo muna?
si Atapang.
<laughs> Ne?
Oh, andyan na.
Talaga naman, oh. Kakay. Ah, saan? Na may bulaklak na daw eh. Ah, saan pang?
Kabila.
Ah, saan? Ay, ito? Ay, oo, meron na nga. Ito, oo, ayan, oh. <laughs> Asan pa isa? Ha?
Sa harap mo.
Ito? Oo. <laughs> Mamumulaklak na sila. Oo nga, ayan na. Kita. <laughs> Ito ang malupit, yung tinulos ko. Ayan na. Meron na siyang bulaklak, ang liit-liit. <laughs> Kulay red. Puti yata ito eh. Ayan na, mamumulaklak na. Aray ko! Aray ko! Aray ko! <laughs> Meron pa dito, Hal, oh. Nabuhay. Ayan, oh. Dalawa. Ayan, oh. Tsaka ito. Dalawa. Yung mga tinulos ko. Ayan, oh. Tsaka yan. Tapos ito. Ayan, oh. Aray ko. Kita mo? Ito pa, oh. Buhay din pala ito. Ayan, oh. Meron siya doon sa baba. Naku. Ayan, oh.
Galing yan, namulaklak na agad yan.
<laughs> Oo nga, ayan ang miracle talaga. Kulay red. <laughs> Kasi puti ito eh. Ayan, oh. Puti. Guys, meron kami nabiling ano, yung hipon na maliliit galing sa ano, tanggal. Ano ba yun? Sa lake. <laughs> Ay, marumi pa pala. Kailangan palang hugasan na mabuti. Wait lang. <coughs> Marami dito sa amin na ganito, nagtitinda. Kinukuha lang nila yan sa ano, sa yung nadadaanan namin na ano doon, na lake. Libre lang yan. Pag masipag ka, hindi ka magugutom dito. Ano, oh. Naglalagay sila ng palamag. Yung tawag namin doon sa ano, sa,
Pag maliit na yung tubig.
ah,
Pag maliit na yung tubig.
ano,
Sa tanggal.
ah, saka sila nakakakuha.
Oo.
Ayan. Tapos lulutuin na natin. Ayan, oh, buhay na buhay. Ito yung kinain namin nung nakaraan. Ano siya? Ah, nilagyan lang namin ng kamatis. Ay, takpan ko nga. Ito, pagkain ni Jamila yan. Andyan si Jamila ngayon. Maaga siya. Salang ko na. Mm. Kasi maglulundagan yan, oh. <laughs> Sige. Lagyan natin ng asin kapag ano na. Hindi na naglulundagan. Pag walang takip yan, ah, lalabas lahat yan dito, guys. <laughs> Wala na. Pag nainitan na siya. Ayan. Nasunog na, nasunog na. Hindi pa pala. Lagyan ko na ng ano, asin. Tapos ito guys, pwede na namin ilagay sa ano, sa freezer. Kukuha na lang kami dito ng ano, panahog namin sa ulam namin. Mga gulay-gulay, ganyan.
Alisin natin yun. Meron talagang gani-ganito kapag sa ano, kinuha lang sa ilog. Hindi naman siya ilog. <laughs> Ito na yung ano, oh, chili oil. Hmm, masarap. Lagyan ko ng konting mantika. Hmm. Tapos, kailangan wala siyang ano, wala nang tubig. Ayan oh, natuyo na. Kasi madali lang yan na masira kapag meron pa siyang tubig. Okay na. Konti pa. Eh, may konti pang tubig-tubig. Patayan ko lang ito, guys. Ah. Dami din, ah. Gugutom na yung mga bata. Batuta. Hmm. Ba't ganun? Yung rubber nito, parang dito yung takip niya.
Sabi,
Hi guys! Nandito kami ngayon sa bayan ni Papa.
hindi ko nadala yung license ko, man.
Bakit na naman naiwan mo na naman?
Nasa tricycle.
Anong nangyari dito sa tricycle na ito? Ang siga ng mga tricycle, ano? <laughs> Liliko.
Tayo din, pag naka-tricycle tayo, siga din tayo.
Ikaw lang. <laughs> Liliko na lang. Di naman tayo ganyan. Lumiliko ng ano. Napakaraming tao ngayon dito sa Guimba.
Maraming tao.
Oo, maraming pera ang tao ngayon.
Ayan o, talaga naman o.
Oo. Ang daming pera, oh.
Ano yung tindahan sa labas?
Sa Limbayan. Yung mga bilihin, oh, nasa labas na.
Oo. Ayun o.
Oo. Nagsisale sila, maraming promo ngayon.
Oh, linabasan ng tinda nila. O, yan o. Branded yan eh.
Ay, oo. Oo. Bababa ka?
Hindi ah.
<laughs> Kala ko bababa ka eh.
Tapat ng t-shirt sa kwarto eh.
<laughs>
Ayoko pwede ko magpalit.
Eto. <laughs> Ang dami nga, oh.
Hmm.
Naglabas na sila ng mga ano, paninda nila. Dharma, Consumer Goods Tradings. Ay, hindi, dati na yan eh. Hmm, tinan mo, siga ng tricycle na ito, oh. Hmm, baba lang siya dyan. Hello, ang daming namimili, oh. Sana all.
Hmm, grabe oh.
<laughs>
Nakamak.
So, andito si Papzy. Meron siyang ano, bibilin, seven eleven. Dito sa ano, palabas ng Guimba. Ayan siya. May, naka, may nabili na kami, guys. Naghahanap ako ng ano yung ganito, oh, yung mababaw lang. Ay, may music na naman. Bababa na sana ako. May nakita ako na ito, oh. Hala, Lita S. <laughs> Ganito sana yung nabili namin. Ganito yung gusto ko nun, pero wala sila dito. Sayang, oh. eight thousand lang. eight thousand six hundred. Four-seater siya. Ito din, maganda rin. ten thousand two hundred forty. Oh, ang ganda, Lita, oh. <laughs> Hala, Lita, kumusta ka na? Ito ang the best. I love this. fifteen thousand four hundred fifty-six. Ayan. Ang ganda, oh. Sayang, Lita, ano? <laughs> Ngayon lang sana akong ano, makakabili nitong gaganda. Ito din, oh. eleven thousand three hundred seven. Ganda ng design. Oh. Gaganda, meron na rin pala sila nito. Ganda niyan, oh. Ay, isang set siguro yan. nine thousand one hundred eighty-two. Wow, ang ganda ito. Gusto ko to. fourteen thousand, oh. fourteen thousand four hundred ninety. Siguro kasama na niya yan. Terno sila. Oo, magkasama na yan yung salamin. Hi! <laughs> Ang gaganda. Tapos ito, ten thousand six hundred twenty-six. Oo, isang set na yan. Saka ito. Oh, ang gaganda. Cute. Tapos ito, center table, center table, three thousand five hundred thirty-five. Cute. Ito din. Ito din, oh. Uy, ito, four thousand. Hala, ito gusto ko ito, oh. Ganda. O kaya yung isa na yun, oh. Simple lang. Tapos ito gusto ko ito, fourteen thousand four hundred ninety. <laughs> Gusto lang naman. Walang masama. <laughs> Ang gaganda. Ito, ten thousand two hundred forty, oh. Ganda. Okay guys, pababa na ako. Napakaraming tao talaga. <laughs> Super. Okay, unahin na natin yung para sa ating mga bebes. <laughs> Mahirap na.
Hmm. Wala na si Papzy, hindi ko na nahintay. So nakapamili na ako guys. Ah, palabas na ako. Kulang ano? Pauwi na kami guys. Ah, may dadaanan pala kami. May bibilin pa ako dito. Doon sa prutasan. Mm. Minsan yung mga prutas dyan, hindi na fresh eh. Mga lantutay na. Dito, dito. Yan. Ay, doon sa kabila. Ayan, yan, yan, yan. Ano na itsura nyo dyan? Ayan, pinaliguan ko yung dalawa na yan. Tapos ito si Sky, kapapaligo lang. Si Bella, hindi ko na mapapaliguan. Bukas na. Ano na? Oh, kakain na ba kayo? <laughs> Nakatingin sila lahat sa kusina. <laughs> Kakain na kayo? Ha? Ali na kayo? Kakain na? Uy, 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 uy. <laughs> Kakain na ba si Sky ko? Ay, si Bait-Bait kakain na ba ito? Uy, kakain na si Bait-Bait. Mm-hmm. Talaga. Bababa ka na, Bait-Bait? Ah, asan na si Puti? Ay, kakain ka na, Bait-Bait. Sus. <laughs> Ay. <laughs> Kakain ba yung Bait-Bait? <laughs> Yan, last na yan. Ay, ang ganda. Guganda ng mga poste namin, guys. Napansin nyo. Pinahingi niya yung mga ganyan niya. Sayang. Oo, pinipig lang yung dinating nila. Kasi yung duruman, ganito. Hmm. Alam niyo ba ito, guys? Dilaw na, ano, na luya. Ipapatubo natin, tatanim natin doon.